It's the same.
Ang lakas naman ni Buds Manny.
Ito yung sobra. Bali, dalawang beer na lang.
Kabayaw, nandito nga pala tayo sa kainan nila Ate Buds dito sa May Policarpio Street, San Jose, Navotas. At pagsapit ng alas dos ng madaling araw, dinudumog na siya ng mga parokyano. At sa sobrang dami ng customer nila, halos pila na ang mga tao. At karamihan ng mga customer ni Ate Buds ay puro manginginom. Masarap daw kasi kumain pagkatapos uminom. At isa na rin ako doon. <laughs> Tara't mga kabayaw, ipakita ko muna sa inyo.
Balot.
Ate Buds.
Tsaka, isa pang rice.
At bali hotdog itlog.
At nga pala mga kabayaw, nag-o-open po sila Monday to Friday, two A M hanggang sa maubos. Pero kadalasan dalawang oras lang sila, ubos agad.
Ilang rice? Kain?
Sobrang solid ng pagkain dito guys, lalo pag madaling araw nagkikrave kayo sa mga tapsilog, hotdog, itlog. Tapos may libre, may libreng soup dito.
May mga hangover, no? Oh, sobra.
Kain kayo dito. Kain.
Tama.
Ng buda.
Hindi ako lasing. Hindi ako magsabi ng ganyan.
Yan, ano masasabi mo sa pagkain ni Ate Buds?
Okay naman pagkakaluto ng lahat. Okay yung pagkakaluto. Lalo na after uminom.
Tikman natin yung daing niya.
Parang masarap naman nakain ni Bayaw ba?
At nga pala mga kabayaw, hindi pa ako lasing yan ha, nakainom lang. <laughs> First bite.
Tignan natin kumain si Daddy.
Ano, bukas pa matatapos yun eh.
So eto guys, matapos lang namin
Uy!
Tulog.
kumain.
Sabi ko yun.
Ayan.
Mga kabayaw, hanggang sa muli.
Hanggang sa muli guys.
Paalam!
Paalam.